Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpahayag ng tila patama ang komedyanteng si Kitkat laban kay Gene Padilla sa kanyang social media post kamakailan. Sa isang tila sarkastikong mensahe, binanggit ni Kitkat ang pelikula ni Gene na "Uninvited", sabay sabing, "Makanood nga nung movie na Uninvited." Kasunod nito ay tila pagbubunyag ng kanyang sariling karanasan kay Gene. "Sorry di ko napigil. Tawang-tawa lang ako dito. FYI, wala akong paki sa mga eksena. Natawa lang ako kasi nasopla si Gene. Di ka naman pala invited kasi Gene, hahaha. Well sakin, umerpal ka din dati, ikaw na pinagsimpatyahan ko. Pero gamatong at nakipagkampihan ka pa dun sa umawi sa akin. Hahaha, katatanda at kalalaki niyong tao, pinagkaisahan niyo ko. PS di ko makakalimutan yun at buntis na ako nun. Hilig niyo manakit ng damdamin ng babae, bata, ng kapwa." Maraming netizens ang nakikisabay sa usapan, lalo na't mainit na pinag-uusapan ngayon si Gene Padilla matapos nitong ipagtanggol ang kapatid niyang si Dennis Padilla sa isyu kaugnay ng kasal ni Claudia Barretto. Sa ngayon ay wala pang tugon si Gene Padilla sa naging banat ni Kitkat, ngunit hindi malabong umani ito ng mas maraming reaksyon habang patuloy na naglalabasan ang mga saloobin ng ilang personalidad na tila may sariling karanasan din sa komedyante.